Magandang umaga mga kabukid! Ayan, sobrang maputik dito sa taniman at nakikita naman natin yung mga bago nating tanim na sitaw na talaga namang malapit na tong gumapang, ilang araw na lang at gagapang na yan. Sobrang, ito lang kagandahan sa sitaw, kahit sobrang dami ng effort mo sa pagpiprepare ng balag, ng pagtatuwine or pagtatali, mag-trellis, eh, ang bilis naman talaga niyang umusbong at umalagwa. At mas mabilis din siyang mamunga. Kaya pro sitaw, kailangan natin ng ganito, yung fast, ano tawag dito? Yung fast reproduce. Tama ba yun? <laughs> Yung para hindi tayo matengga at hindi tayo mag-antay ng matagal. Hindi katulad ng ibang crops na kailangan pa nating antay ng matagal. Eh, itong sitaw, kapag tanim nito, ibibilang ka lang ng ilang araw, andyan na. Talagang mapagod lang talaga sa pagprepara ng balag natin at paglilinis. Katulad nito, nalinis na natin tong first part natin na to ng sitawan. At sobrang hirap at sobrang balam, alam niyo yun, para maproseso ang pagtanggal ng baging. Ito pa yung isusunod natin, sobrang dami pa nito. <laughs> Diyos ko Lord, abutin talaga tayo ng siyam-siyam dyan. At hindi ko naman magawang tanggalin kasi bago pa lang tong trellis na to, mga isang gamitan, paabutin natin ang dalawang gamitan para ma-consume natin yung tagal ng twine. At mahirap kasi talaga maglagay nitong mga twine, mahirap magkabit ng tong mga tali na to at iisa-isay mo pa yan. Kaya instead of magkabit ng bago, tsinaga ko na lang siyang tanggalin talaga. At sobrang hirap tanggalin kasi nakapulupot yung baging or yung vine ng sitaw dito sa trellis. At talagang inisa-isa tsinaga natin. At kahapon, mas hinigpitan natin ang pagkakabit nito at mas hinipid natin, as hihipid na hipid. Alam yung hipid? Yung parang binanat natin para hindi na siya matumba if ever may malakas na hangin or kahit masagi man lang. Kasi kapag nasagi siya, ngumingiwi. Lalo na ngayon na sobrang mabasa yung ano, eh, yung baon niya sa lupa is parang mababaw. Kaya kailangan natin ng matinding hipi dito sa mga side by side ng ating ginawang trellis. At yun nga, tayo ay ang dami talaga nang gagawin dito sa taniman. Talagang sobrang ano pagprepara talaga ditong sitawan, talagang makonsumo talaga sa oras sa pagpiprepara. Pero worth it naman kapag namunga na at nakikita na natin yung output. Talagang kapag namunga naman, sunod-sunod naman talaga yung bunga niya. At ang wish lang talaga natin ay, alam mo na, yung maayos na panahon at makisama sa ating panahon. Kahit talagang sobrang risky magtanim dahil lang sobrang risky dahil hindi na natin masabi yung panahon, lalo na ngayong ber months. Talagang andyan na yung malalakas na bagyo. Kaya sa mga magsasaka natin dyan, Diyos ko, kapit lamang. Talaga namang tayo ay magsikhay pa rin at lakasan ng loob na tumaya dahil hindi naman natin talaga masasabi ang panahon na yan. Talagang sabi nga sa ano, weather weather lang. Talagang literal na weather weather lang. Ganon din sa pagtatanim, talagang susugal at <laughs> susugal ka talaga. At nandito na naman yung passion natin, kaya go, itotodo natin to. At Wag muna nating isipin, wag tayo mag-overthink sa mga magiging, though kailangan natin kasi para paghandaan, pero wag nating isipin na yung bagyo na paparating. Ang isipin lang natin ay kung paano natin matatapos yung bawat araw at sa pagtatanim natin at pag-aalaga ng halaman, doon natin i-focus yung sarili natin. Huwag muna tayong mag-jump sa hindi pa nangyayari, di ba? Para maiwasan natin yung mga anxiety na yan, nakakaloka. <laughs> Ang dami din talaga na alalahanin sa pagtatanim, talagang hindi mo masasabi talaga. Kaya taya kung taya, gano'n naman talaga. Sa kahit anong aspeto ng buhay talagang tataya. Wow, napakalalim naman talaga. <laughs> At yun, maglilinis tayo dito ng ating sitawan ngayong araw. Nag-umpisa na nga tayo magtanggal ng mga baging na pumulupot, yung mga last na sitaw dyan. Kaya ang gagawin natin ngayon is lilinisin to para pagkalinis ito, automatic tanim na agad para diretso na tayo dito sa kasunod. At marami pa yung kasunod na lilinis natin. Talagang ang bilis din talaga ng damo at basa yung lupa. Kapag maulan, talagang sobrang bilis ng damo. Yun din yung kalaban natin, yung sobrang bilis ng damo. At katulad dito, oh, kakalinis ko lang nito. Pero ang ganda na nilang tingnan, parang uniform na yung tubo nila. Though may mga patlang-patlang pa kasi hindi nag-sprout yung iba, pero okay lang yan. Maano naman yan, mapi-feel naman yan kapag sobrang lumago na sila. At yung sa taas na yun is, ang dami ko talagang ginawa this past few days, pero hanggang ngayon, marami pa rin naman talaga akong ginagawa, hindi naman tumitigil dito sa bukid. At ito, yung okrahan natin ay, okrahan yan. Natamnan ko ng okra at nakita ko kanina, parang dilim, nag-sprout na kanina yung mga okra dyan, yung ibang okra. Yung ibang okra hindi rin nag-sprout, ewan kung bakit. Ganoon naman talaga, talagang may mga times talaga na hindi talaga 100% yung sprout nila, yung mga seeds nila. At yung sa taas na yon, puro sitaw, talungan, hindi ko pa, tawag dito, hindi ko pa tapos gamasan or i-cultivate, pero nakita natin malinis na yan. Nakikita nyo ba? Ayun yung mga talong natin dyan sa taas. Ang dilim ng camera ko, biset. <laughs> Pero yun nga mga kabukid, yun ang gagawin natin umaga. Ito, okrahan pa yan sa taas na marami mga munga. At ang bilis din talaga nitong okra kasi kailangan talaga tuwing makaluwa mo siya putihan. The next day talagang may ano na talaga yun, mayroon ng mga panibagong bunga. Kasi ang bilis tumigas kapag napabayaan natin. At yun ang gagawin natin, dire-diretso tayo dito sa paglilinis, sa pagtatanggal ng mga vine, ng mga lumang sinitawan natin. At yun, dire-diretso lang ang ganap dito. At sayang yung panahon, hindi dapat tayo matenga-tenga kasi hinahabol natin. At saka, minsan talaga, hindi natin magawang makapag-permi dito sa bukid kasi yung ulan napaka-OA minsan, dire-diretso din naman, which is hiningi naman natin yung ulan. Pero minsan talaga, kapag ganito talagang ber months, eh, hindi mo talaga masasabi yung lagay ng panahon, di ba? Talagang mamaya mainit, tapos mamaya kinahapunan, sobra naman buhos ng ulan na to. Hindi na natin talaga makontrol ang, wala naman talaga tayong control. <laughs> Talagang yun nga, basta ang gagawin natin is dire-diretso lang, walang tigilan. Kung titigil man tayo, isa lang ibig sabihin, umuulan or Kapag yun, kapag may tigil moments, ibig sabihin nun maulan, ganyan, may masama ng panahon. Pero kapag ganito naman na medyo cloudy, ang sarap talaga pumirmi kapag ganitong medyo cloudy lang, talagang stay lang dito talaga sa bukid at ikukonsumo ang oras dito sa taniman. Talagang walang sasayang yung panahon dahil sayang ang oras. Yung igugugol natin dito is pagpapaalaga natin sa halaman at pagtututok sa halaman. Kasi iba talaga din yung nagagawa kapag nakatutok ka kumpara dun sa mga... At saka ito yung crops na parang kahit sabi nila hindi tutukan, tutukan for me kasi ang bilis ng mga damo talaga, hindi natin masabi. Tsaka sobra din yung linisin din talaga dito sa bukid. Talagang kapag nalilipasan, alam mo yon, yung nalilipasan tayo ng yung parang pinagwawalang bahala natin. Diyos ko, ang bilis talaga ng mga damo at yun nga, sabi ko, sayang din yung oras na yung ititenga natin is ililinis natin dito at papalitan natin agad para maging pera na rin to agad. <laughs> Magpaka-practical na tayo. <laughs> Para maging pera at mapakinabangan. Sayang naman yung pagpapagal natin dito kung hindi talaga magiging productive at hindi natin makikita yung kalalabasan o yung magiging output. Ito yung iniintay natin bilang isang magsasaka na kinakailangan talaga may bunga yung paggagawa natin. Hindi yung basta gumagawa lang tayo. Kailangan makita natin yung output. Gandang umaga daming chika. Good morning po sa inyong lahat mga kapatid. Stay safe, stay dry. Alam natin na nandiyan pa yung sama ng panahon. Ingat-ingat po tayong lahat. Gandang umaga.